Hapon po kayo? Nihonjin no kata desu ka? Nihonjin no kata desu ka? Nag-aaral po ako ng Nihongo.
Nihongo wo benkyou shite masu. Nihongo wo benkyou shite masu.
Marunong po akong magsalita ng konting Nihongo.
Nihongo wa sukoshi dake hanasemasu. Nihongo wa sukoshi dake hanasemasu.
Medyo nahihirapan pa po akong makipag-usap.
Kaiwa wa mada chotto muzukashii desu. Kaiwa wa mada chotto muzukashii desu.
Napakahirap po ng kanji.
Kanji wa totemo muzukashii desu. Kanji wa totemo muzukashii desu.
Nais ko pong pupunta ng Japan balang araw.
Itsuka Nihon ni ikitai desu. Itsuka Nihon ni ikitai desu.
Nag-aaral po ba kayo ng English?
Eigo wo benkyou shite masu ka? Eigo wo benkyou shite masu ka?
Nakapunta na po ba kayo sa ibang bansa?
Gaikoku ni itta koto arimasu ka? Gaikoku ni itta koto arimasu ka?